Lubog nga rin sa akin eh.
Kawawa makina niyan.
Lubog.
Sabi guys, malakas daw doon. So uwi na ako guys. Ganito po yung ganito trabaho. Ganong kalalim oh, nagbike-bike ako. Yan. Malakas yan guys.
Oo. Oo. Hindi, ito sa may kawayan wala. Nandun sa
Yan guys oh. Yan oh. Malakas yung tubig yan. Yan guys oh, malakas kanina guys, kanina. Umuhupa na yung tubig. Ah, yung ano, ang daming mga ano, mga basura, mga puno ng saging. Yan oh. Yan guys, pauwi na ako. Oo. May tubig yung kalsada. So what's up guys oh. Malaki yung tubig dito oh. Umaabot pala dito guys. Yung tubig. Dito sa level ng lupa dito. Umaabot pala. Pero ito guys, malalim talaga to. Malalim na ilog to. Yan oh. Ganun kalakas yung tubig.